Nelson.
Eh, nabanggit mo ay Quadcom, ha?
Yes.
Alam mo ba na meron na ding TRICOM?
Tatlong komite.
Tatlo.
Oh.
Mm.
Ano naman yan, TRICOM na yan?
Tricycle yata ito dyan. <laughs>
Iimbestigahan ba nila ang mga tricycle sa Pilipinas? Oh.
Oh, ang iimbestigahan nila ay yun daw mga vlogger na nagpapakalat ng fake news.
Aha.
Mhm.
Ah, ganon.
Mm.
Ah, ito yung binabanggit ni ano. Sino yung chairman nito? Si Kong Ace Barbers.
Yeah, siya yata, oh, siya yata yung nag
Ayon, kasi si Kong Ace ang pangunahing nag-ano nito eh.
Yes.
Nag-privilege speech pa yata sa tungkol dito eh.
Yes, yes.
Ayon.
Mm.
Oho. Eh, ano yan? Public order and safety.
Yes.
Ah, talagang tinotoo pala niya. Ipapatawag daw yung mga vloggers na nagpapakalat ng mga fake news.
Mhm.
Ayun. Well, ang challenge, ako naman, namomonitor ko sa mga vlogger ngayon, Nelson, kanya-kanyang paratangan eh. Sino ba ang may fake news? Kasi yung kabila, sabi niya, hindi, kayo nagpapakalat ng fake news. Sabi naman ng kabila, hindi, kayo ang nagpapakalat ng fake news.
Mm.
Well, eh, tingnan natin. Kung yan nga ba ay ano, magkakaroon ng, ang tawag dito, mabuting resulta.
Yes.
Pero sa totoo lang, meron naman talaga mga vlogger na lumabis.
Ay naman, oo, hindi nga lang, 'di ba?
Di ba? Oh, nung isang araw, tinalakay na nga natin eh. Oh.
Labis-labis talaga. Akala kasi nila diyan, basta meron kang mikropono, meron kang video, meron kang online, ay malaya mo nang magagawa ang lahat ng gusto mong gawin, lahat ng gusto mong sabihin.
Mm-hmm. Totoo. Totoo.
Nakalimutan nila na ang karapatan sa pagpapahayag ay nakapaloob sa mga batas na hindi mo dapat na tinatawid o hindi ka dapat lumalabas.
Oh. May kalayaan yan, pero hindi absolutong kalayaan yan.
Hindi.
Nelson, ano ha?
Kasi oras na tawirin mo yon, yung linya na yon, yung bakod ng batas, lumabag ka, bakit ba gusto mong labagin?
Oh. Oo.
Kasi gusto mong may sirain eh, di ba?
Yun. Oo.
Meron kang paratangan ng kung ano-ano, wala ka namang ebidensya.
Oo.
Eh, responsibilidad mong harapin niya kapag ka nasampahan ka ng kaso, di ba?
Totoo. Kaya nga may kasong libel, slander, at kung ano-ano pa.
Yes.
Oh.
Matindi nga dyan ang kaso sa ano eh. Yung libel, mababaw yun eh. Pero pagka kasi ang libelous o ang slanderous statement ay ginawa mo online, cyber libel, mas matindi yan.
Ah, ganon? Oo. Aha.
Mas mabigat yan kaysa dun sa... Kasi ang noong araw, di ba, sa pahayagan eh, limitado lang ang audience niyan eh.
Oo.
Yung lang makakabili ng dyaryo at makakabasa nito.
Ah, tama, tama.
Pero online, mas malaki ang responsibilidad na ipinapataw sa mga nagsasahimpapawid ng kung ano-ano.
Hmm. Oho. Pero in fairness sa ating mga kaibigang vlogger, Nelson, meron namang ibang vlogger, wala akong ganung karapatan, basta ako may mikropono ko, magsasalita ako na magsasalita.
Mm. Mm. Ayun nga. Oo.
Ay ngayon eh, di ba ang ginawa ngayon ng Meta at saka nitong social media, tinanggal na yung mga fact-checker nila, eh, di ba?
Mm, mm.
At ngayon daw ang balita, magiging parang community fact-checker na ngayon, Nelson.
<clears throat> Oo, parang tayo-tayo na.
Oho.
Tayo-tayo na mag-check ng facts at tayo na magre-report ng mga maling lumalabas.
Oho. Ayun.
Mm.
Ay, pero kumisan naman kasi, halimbawa, may nabatikos ka isang tao, no? Si Juan de la Cruz, ay opisyal ng bayan, tuturuan, uutusan niya yung mga tao niya.
Mm, mm.
Oy, i-report niyo nga itong isang programang ito sa <clears throat> YouTube o kaya Facebook, mga 10 hanggang 50 tao, i-report niya, eh agad-agad i-down eh.
Mm. Mm. Ida-down, yun nga.
Di ba?
Oo, oo, oo.
Ni hindi naman, wala namang sumuri. Ang katwiran lang, di, may nagreklamo sa inyo eh.
Yun nga, oo.
Yun naman ang magiging problema doon, Nelson.
Mm, tama.
Oho. Eh kasi ho, yun ang nangyayari nga. Hala, binatikos mo isang particular na politiko, si mayor ganito, si congressman ganito. Siyempre, masasaktan yan. Eh may mga taong pwedeng utusan yan. I-report, sabay-sabay tayo mag-report para nang sa ganun ay mapatigil itong pag-broadcast sa social media ng isang particular na vlogger.
Mm. Ayun nga, oo, mm.
Di ba? Pero tama, ako naman sa kabilang banda, kung talagang objektibo ang pagiging pagtalakay dito, Nelson, di ba?
Ako ano ko, suportado ko yun, oo.
Maganda sana ito. Oho.
Kasi marami talagang lumalabis diyan.
At saka wala pa tayong kaukulang batas para dito.
Oh, yun pa isa, oo.
Yun pa, di ba?
Papaano natin pasusunurin sila kung ang iniisip nila, eh, tama yung ginagawa nila?
Oh. Mm-hmm.
Kasi wala kang inilatag na panuntunan, eh, di ba?
Yun, isa pa yun. Oho. Oho.
Mm.
Ngayon, kung meron na silang mga panuntunan na talagang niyakda ng batas, ayun, na kapag kayo ay lumabag sa ganito, ganyan, oho.
Mm. At least malinaw kaagad sa simula. At may kaukulang parusa. Mhm.
Eh kasi may kakayahan naman ng gobyerno. Halimbawa, yung Facebook Philippines, saka YouTube Philippines, ano man, mga social media account na ito. Ang malungkot lang dito, Nelson, kapag ang isang tao nagbo-broadcast sa isang bansa, di ba?
Nasa labas ng Pilipinas.
Sa labas ng Pilipinas, eh siyempre, ipopromote niya yung kanyang ano, <clears throat> kaya bang sagkaan din ng ano yon ng halimbawa, ng Facebook, YouTube, o ano pa man?
Mhm. Pwede, pwede naman.
Ah, ganon.
Oo.
Abaga, international din naman ito, ano, eh, no? Itong mga social media account, eh.
Oo, sila naman sila may-ari. Oo.
Oho. Ayun. Eh kasi hindi ang problema ngayon, di ba? Maraming mga vloggers ngayon ang hindi naman nakabase sa Pilipinas, eh.
Mhm. Totoo 'yun.
Oho.
Kaya nga malakas ang loob ng iba. Akala nila, eh malaya na nilang <laughs> magagawa yung gusto nila diyan.
Oo. Oho.
Eh, napakadali hong tuntunin ng kung saan ang source ninyo, di ba?
Oho.
Akala nila pagka nag-broadcast ka at hindi mo ipinaalam kung nasan ka, nag-iba ka ng pangalan, nag-iba ka ng muka, at nag-iba ka ng kung ano-anong identity mo, hindi ka na matutunton. Ay, napakadali hong ituntun yan sa panahon ngayon, di ba?
Ah. Eh, ayun nga, napakadaling tuntunin. Pero ang problema, yung taga-tuntun ata, ayaw din nilang alamin, ano? <laughs> Halimbawa, NBI, CIDG, itong DICT, no?
<chuckles> Eh, mabuti pa kung yung natutunton dyan. Eh, paano kang tumutundan yung naiinis sa kanya, di ba?
Yun na nga. Oo.
<laughs>
<laughs> Gumawa na ng marahas na hakbang, ano?
Kaya, ayan sinasabi natin, di ba?
Oo, yun ang malungkot na katotohanan ukol sa bagay na yun.
Oo. Mm.
Nako.
Kaya mag-ingat ho tayo. Hindi ko mo naka-YouTube ka, vlogger ka, eh, pwede mo nang gawin ang lahat. Hindi ba? Oo, dapat malinaw sa inyo yan nung sinisimulan nyo pa lang ang kung yan man eh profesyon ninyo sa ngayon.
Aha. Aha.
Mm.
Nako, yun ang ano. Kasi kung marami kasing naiinganyo, kasi marami nang kumikita, Nelson.
Mm.
Pero ewan ko lang ha, sa 10 vlogger, ilan ba talaga ang kumikita? Kasi hanggang ngayon, parang limited pa rin naman ang mga kumikita. No? Tsaka depende sa content eh.
<clears throat> Yes.
Meron kasi mga tinatawag na mga political vloggers, well, alam nyo na yon, iba naman ay ibang mga content creators, iba naman ang kanilang linya.
Mm. Mm.
Di ba? Ay, ewan ko lang, paano natin ano, paano di-distinguish yun? Kasi ngayon talagang malapit kasi ang politika, kaya ang daming naging mga political vloggers ngayon, Nelson.
Mhm.
Well, siguro, tingnan natin, ano ha? Ako lang, kung sino man ang mangunguna ng TRICOM na ito, sana maging objektibo talaga. Di ba? Objektibo, oh.
At wag yung dahil pupunahin mo lang yung mga kayo ang binatikos, di ba?
Ayun.
<laughs> Isa-isa, ipapatawag natin lahat ng mga vlogger na nanira sa atin.
Yun ang, oh.
Hindi dapat gano'n.
Yun ang masakit na katotohanan.
O, dapat dyan, ipatawag nyo lahat na. Di ba?
Yan.
Yung, kahit yung iba yung binatikos, di ba?
Oho.
Oo.
Parang ewan ko lang ngayon, ha, parang may nag-rehistro na ata sa SEC ngayon ng grupo ng mga vloggers, Nelson eh.
Mm.
Di ba ang Pilipinas, meron tayong kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas o KBP.
Oo. Mm.
Ano ha? Pero ngayon ata, meron tinatawag na kapisanan ng mga vloggers sa Pilipinas eh.
Eh, kaya wala rin naman magagawa yan dyan.
Ah, ganon.
Sila lang ang grupo, lo. Ang pwede lang nilang ipalis, yung member nila.
Oho.
Yung pwede nilang sabihan, oh, mali na yan sinasabi mo, mali na yan, oh, may ganito, labag na yan sa patakaran natin.
Oho. Oho.
Eh, yung mga hindi nila nagmiyembro, wala silang, di ba?
Ah. Eh baka pinakamabuti, tatanggalin ka namin sa grupo. Ganun lang ang magiging mahigit ang, ano, ang hatol.
Oo. Yun nga, oh, kasi wala naman silang
Oh.
mandato eh, na nakaugnay sa isang ipinasang batas eh.
Oho. Walang regulasyon eh, no? Na talagang, well, ako sa tingin ko, mukhang napapanahon na po ito.
Wala.
Ano ha?
Mm. Kung ako ang tatanungin, mas maganda nga maglatag tayo ng mga regulasyon sa Ang tawag dyan, emerging technologies dyan eh.
In fairness. Ayun, oo.
Yung mga lumalabas na teknolohiya. Oo, kasi kung walang mga panuntunan, mahirap talaga.
Ah. Oho. Well, i-observe natin, ano?
Mm.
Tayo umaasa, magiging objektibo ito. Meron ba sinabi kung anong komite yung miyembro ng TRICOM?
Hinahanap ko nga dyan eh, yung balita.
Oho.
Kaya lang nasa ano eh, video yung balitang nakikita ko eh. Mm.
Ah, wala pang detalye sa ano.
Mhm.
O sige po, abangan natin 'yan. Kung talagang isa sa katuparan. Kasi inaatay yung ano eh, bunga ng privilege speech ata nung nakaraan <clears throat> ni Congressman Ace Barbers na matindi daw ang batiko sa kanila, pati ata yung kanyang kapatid.
Yes.
Ayan, gobernador ba yun ng Surigao?
Mm.
Na sinasangkot din sa kung saan-saan. Eh mukhang naapektuhan daw po ang kanilang pamilya.
Mm. Mhm.
Sabi naman ng ibang mga vlogger, eh huwag kang magpolitiko kung ikaw ay balat sibuyas.
May ano yan, mayroong ganyang desisyon ng Supreme Court.
Oh. Ayun, oh, marami yan. Ng isang opisyal o tao ng bayan, dapat eh, hindi ka balat sibuyas sa mga pagpuna at pagbatikos ng iyong mga kababayan.
Hmm. Oo. Oo. Mm. Maliban na lang talaga kung ang batikos ay matindi na.
Below the belt, ano?
Oo, yung talagang ikasisira mo.
Oho. Ayan.
Mm.
Ay, ang korte, magsampa ka sa korte, maghain ka ng reklamo, at yung korte siguro ang ano.
Mhm. Yun lang, oo. Sila magpapasya.
Oho. Well, sige, di sangkot siguro natin, Nelson, ang ating mga kababayan kung napapanahon na nga ba na magkaroon din ng mga regulasyon, ano, na pinairal ng ating bansa para po sa ano, patungkol sa mga vloggers sa Pilipinas.
Mm. Mhm. Mga vloggers. Mhm. Mm.
Ayan. Sang-ayon po ba kayo magkaroon nito? Kung ang sagot niyo